Okay, ito yung tanong. Ano ang pambansang dahon? Pambansang dahon. 1, 2, 3, 4, 5. Wrong. Pambansang dahon. Pambansang dahon. Um. Hindi. <laughs> <laughs> o, oh, one, two, three, four, five. Okay. Si, Ka si kwan naman, si Brian. Pambansang dahon. Nara. Nara. Pambansang kwan yun, ha? Oo, wala, wala. One, two, three, four, five. Hindi nyo alam, pambansang dahon. Pambansang dahon ay? Anahaw. Ayun. Ayun. nag a Okay. Tuloy pa? No. Okay. Um. Ano ba? Pambansang bahay. Bahay oh, po. Ay, galing niya. Halawa Okay. Um. English ng planggana. Planggana. Planggana, English na. One, two, three, four, five. O, oh, English ng planggana. Tab. Hmm, Hindi ba yun ah? Tabo <laughs> Archer. na kang Okay, next question. Madiyo mo. Um, pambansang Pambansang Hayop. Ay! Igen! Ay, kalabaw! <laughs> ano ba talaga? oh, last, last sagot. Igen. Yun yung sagot mo? Igen? Wrong. <laughs> Kabayo? Wrong. Kalabaw. Kalabaw. <laughs> Pambansang damit ng panglalaki. Ay, barong. Ah, galing. Barong Tagalog. Galing nila.